Oy pre, good morning.
O pre, naparito ka.
Sara ko lang to. Dito kasi ako, si may ano ako sa'yo.
Oh, ano nangyari?
Meron akong sasabihin sa'yo.
Tanggal ka?
Eh, wala nga pre. Kailangan ko talaga ng ano ngayon. Pera para, eh, kailangan kasi ubusan ako ng ano ngayon, wala pang sahod.
Yun nga. Ilan na bang anak mo ngayon? Nagpaanak ka na nagpaanak, tapos hindi mo pala kayang buhayin.
Huwag mo nang pakialaman yung bisyo ko, pre.
Ilan na bang anak mo ngayon?
Sampo. Oh, Buti na lang, nawala yung isa. Sampo na lang, onse sana yun eh.
Ang dami naman, tigil-tigil naman.
Onse sana yun.
Landi ka kasi.
Buti na lang, nawala yung isa.
Malibog. Nagpaanak ka na nagpaanak, tapos hindi mo pala kayang buhayin.
Huwag mo nang pakialaman yung kalandian. Huwag mo nang pakialaman, pera mo lang ng pera.
Ayan tuloy, nahirapan ka. Wala na kayo akong pera ngayon, oh. At pre, may chismis na, may chismis na narinig ko sa'yo, patungkol sa'yo, pre.
O ano naman yan, ang dami mong alam. Opo nga. Ang dami mo namang alam.
Buntis daw si Inday, yung tindera ng kape.
Ay, huwag kang maniwala dyan.
Yung daan-daan ka kasi dun eh, lagi kita nakikita doon, madaling araw, doon ka nakatambay, paparada ka lang sa gilid.
Chismis lang yan.
Tapos doon ka tumambay lagi sa kapihan. Doon ka tumambay lagi sa kapihan.
Wala, hindi ko naman ginagawa yun eh.
Ayan tuloy, nabuntis.
At uh, mabait ako, pre.
Alam mo pre, nagtrabaho yon siya para sa mga kapatid niya.
Mabait ako. Binuhos ko lahat sa pamilya ko.
Pinaaral niya mga kapatid niya, tapos binuntis mo. Sinira mo ang kinabukasan sa mga kapatid niya.
Saan mo naman nasagip ng balita na yan?
Wala ka sa ayos. Sinira mo ng pamilya mo, tapos binuntis mo pa yung may pangarap.
Wala, pre.
Ang dami mo na nasira, pre. Tigil-tigil mo na yan, pre. Magbago ka na, pre.
Malabo mangyari yun na nabuntis. Kasi
May protection nga.
hindi yun mabuntis nung ginawa namin yun.
twenty-five.
Napahiram na lang ang pera.